Mga eskwelahan sa Taiwan, pinapasuot pa rin ng maikling uniform ang mga babaeng estudyante kahit na maginaw ang panahon. Mas mahaba ang tagginaw sa Taiwan itong taon at mas lalo pa itong nararamdaman ng mga babaeng estudyante dahil ang kanilang uniform na palda ay hanggang tuhod lang ang natatakpan, samantalang ang ibang tao ay nakakapagsuot ng makakapal na jacket at pantalon. Habang ang temperature ay nasa maginaw na ten degrees Celsius, ang mga babaeng estudyante ay walang choice kung hindi pumasok sa eskwelahan ng nakapalda at walang takip para sa kanilang giniginaw na binti dahil ito ang regulasyon ng kanilang eskwelahan. Ayon sa isang estudyante mula sa Dao Jiang Private Senior High School, hindi na niya matiis ang sitwasyon kaya tinawagan na niya ang dyaryo na Apple Daily. Ayon sa kanya, ang uniform option ng mga babae ay palda lang kahit sa tagginaw. Hindi raw ito tama dahil ang mga babaeng estudyante sa mga public school ay pwedeng mamili na magsuot ng pantalon kapag maginaw ang panahon. Noong isang buwan, hiniling ng Ministry of Education na tapusin na ng mga eskwelahan sa Taiwan ang gender inequality pagdating sa uniform. Pero kahit na may matutuwa sa pagbabagong ito, may mga babaeng estudyante naman na nagsasabing mas maganda sa kanila kapag sila ay nakapalda at may mga eskwelahan na hindi papayag na baguhin ang tradisyon ng pagsuot ng palda. Ano ang inyong opinyon tungkol dito? Ipaalam po sa amin sa comments.